Hi guys, and for today's video ay tuturuan ko po kayo kung paano mag-payout dito sa mathbot Premium. Siyempre, dapat po meron kang account dito at itatap mo yung login para makapag-login ka sa account mo. At dapat ang minimum balance mo ay six dollars. Tapos po ilagay nyo lang yung inyong username, password, captcha, and then tap nyo po yung sign in button. And then makikita nyo po yung dashboard nyo. Andito nakalagay yung total revenue, yung total payout, pati yung network available. So sa akin po, ang available balance ko ay eight dollars and forty cents. So para makapag-cash out, itatap nyo lang po yung three lines sa upper left. And then dito po tayo sa encashment, makikita nyo merong network at web task. So sa akin po, since ang aking balance ay nasa network, itatap ko po yung network. So ayan, makikita nyo po na nakalagay dyan ay eight point four zero. So itatap ko po yung network. Pagkatapos, mapupunta ka po dito sa page na to. And then, i-fill up mo lang po yung mga kailangan na i-fill up. Example, yung mga blank spaces, i-fill up mo po yan. And then sa PIN code po, wag mo na po yun i-fill up kasi wala namang PIN code po yung premium. And then, after mo ma-fill up lahat, itatap mo po yung encash now. Tapos, lalabas po yung payout details preview nyo. Bago po yun ma-encash, titingnan nyo po lahat, i-check nyo kung tama ba yung mga pinaglalagay nyo na details. And then once tama naman po, itatap mo na po yung encash button dito sa lower right portion. Remember po na dito sa premium, ang minimum payout po natin ay six dollars at mag-o-open po ang payout Monday to Friday from ten A M to twelve noon. Now, kapag natapos na po, ayan, ma-, makikita nyo na encashment successful. Please tra- check transaction history. So, bago matapos po ang video na to, huwag nyo pong kalimutan na i-like and share itong video na to at huwag nyo rin po kalimutan na mag-subscribe po sa ating channel para po mag-upload pa tayo ng mga ganitong klaseng content. Tapos, bumalik po tayo sa aking dashboard. Makikita nyo po na meron akong one hundred ninety point nine zero dollars na total payout. And dito po sa network available ay zero na po dahil po na-payout na po natin yan kanina. So, hihintayin na lang po natin yung aking payout na ma-receive ko. And then, ipa-flash ko din po dito sa screen para po makita nyo yung proof na nakakapag-payout talaga dito sa mathbot Premium. Ngayon po, one thirty-two P M ay na-receive po natin ang ating payout. Ayan, makikita nyo po sa aking notification na naka-receive po ako ng payout worth seven hundred fifty-six pesos, which is times two po ng aking ni-request kanina. So, hindi po natin alam kung bakit yan na times two, pero, uh, nag-send na po tayo ng message kay C E O at yun nga po, okay lang daw po at hindi ko na ibabalik sa kanya yung sobra.
Ipapakita ko rin po itong GCash transaction po natin. So makita po natin dito na around one twenty-two P M ay naka-receive po tayo ng seven hundred fifty-six pesos. Galing po yan kay C E O. And yun lamang po. So kung gusto nyo pong sumali dito sa mathbot Premium ay feel free to message lang po. At kung gusto nyo po magtanong ay i-message nyo lang po ako sa aking official Facebook page. May dalawa po akong Facebook page, yung Optimistic Me and Optimistic Me T V. So yun lamang po and maraming salamat.